Bukas, eh, Birthday.
Kuya.
Dito na tayo.
Kaso yung ibang, ano yung ginawa, nakita ko yung mga nanay ginawa doon. Lahat ng ano kinuha nila per box ay hindi nila ka-grade level.
Uy, kaya nga eh, mauubos to kapag gano'n.
Grade 8.
Magulo ang araw.
Dapat kung ano yung grade level ng anak nila, yun yung kukunin nila.
Ano yan, time lapse?
Time lapse.
Yun na, dito na tayo eh.
Time for
Nasa may page 1?
Dapat parang pasulatan na attendance para maano sila.
Ako na magaganyan ko, yung maglalagay
Ayaw nyo ngayon, tingnan natin bukas yan.
Oo, baka marami ng bisita si Ma'am Bilin bukas.
Eh, pupunta kayo bukas.
Nakakahiya, baka maraming bisita.
Grade 9, no?
Mamaya may utos na naman si Governor.
Ako may birthday eh.
Dapat dalawa yung grade 9.
Ikaw nga may birthday, pati ikaw pa ang principal mag-uutos na
Hindi, bakit ko?
Gusto mo, dalawa. Kayo, tsaka mamaya may meeting ka pa bukas.
Sagutin mo ba ngayon?
Ah, hindi, mamaya may meeting ka bukas.
May meeting ako ngayon alas 2.
Ay, alanganin.
Hindi ako pwede.
Sabihin mo nasa labas tayo.
Kami Christine, no?
SDO kami.
Nag-lunch out po kami.
Hindi po, lunch in.
Ngayon pa lang yung curriculum, masakit na sa ulo.
Parang magiging
Alam mo ma'am, si Eileen Arandeno, wala rin silang test. Kaya yung sinend mo, sinend ko rin sa kanya.
Feeling ko, kayo matatag, kami pilay na.
Kaso lang,
Na tayo, mami.
Nanalo kami
yung friend ko naman sa division sa Tigbi nagtuturo.
Nanonood ako.
Grade 8 attendance.
Sabi niya, hindi na daw kasi
Ayan, ayan.
Ay, grade 7.
Dati kasi
Nanonood ako.
Ang bilhin grade 7.
advisor sa kanila sa school nila, advisor slash ESP teacher,
Paano nga kasi
Oo nga,
automatic ganun sa Tigbi.
Eh, unang araw pa rin
Eh, sabi niya, hindi na kami
Ano to, nagba-vlog?
Time lapse.
Time lapse.
Sabi ko nga, ma'am, time for sa akin.
Ano ba naman yan? Natatakpan ka naman ni Randy.
Hindi na talaga nagpatakip ako. Pero yung camera sa'yo ko lagi.
Ang bilis. May vlogger pala. May vlogger.
Vlogger yan si Kuya eh.
Yan. Naka-live tayo?
Hindi, naka-time lapse lang. Kung paano mag-stay.
Time first.
Tinuro, pinapakita yung paano mag-stay turn ng module.